Investor sa isang malaking brand, yung Chinese na umaaligid ngayon kay Kim Chiu. As in, sobrang yayamanin daw umano. May dugong Chinese. Kaya mabilis nahulog din ang loob kay Kim Chiu. Bukod sa napakaganda daw umano nito at palangiti. Halos magkasing edaran din. Same na same din na masipag sa negosyo. Sadyang malapit si Kim Chiu kahit nga sa mga Gen Z. Number one na nagugustuhan ang aktres. Kapansin-pansin din ang pagiging matapang ngayon ni Paulo Avelino kahit sa social media. Siging patama na rin na walang pwedeng umagaw. Sa tagal ba naman hinintay ang aktres na mapasa kanya, hahayaan pa ba na mawala ito? Ayon nga sa mga komento, aba, gumalaw na ikaw, Paulo. Maraming mga negosyante at politiko ang umaaligid yan. Kasi alam nilang walang Xian Lim sa buhay niya. Ang ganda din ng personality ni Kimmy. Good vibes everyday. Kaya ayan, nahuhumaling na sila. Tinutulungan ka na ng mga fans, supporters at kapwa-artista na umamin na kayo sa public. Lalo ka na, Paulo, para walang umangkin dyan. Nasa huli ang pagsisisi, ang tagal mong humahanga, pagkakataon na para ipagsigawan na si Kim Chiu ang gustong pakasalan at makasama ng panghabang buhay. Anong senyorito sa new update na naman? Matindi o matitindi ang mga bumabakod, kaya kailangan umaksyon na ni Paulo Avelino.